Wow! Ito yung isa sa mga pinakasulit na foods dito sa may Scout Rallos sa Quezon City. Na-discover ko lang via GrabFood. Ever since na-try namin, ilang beses na rin kami umorder kasi nga malapit lang at sulit na sulit yung presyo. Kaya ayun, kasama na siya sa choices namin every time natatamad kami magluto sa bahay. Ito yung Sulit Boodle Bilao, ang totoong star ng post na to. Sa halagang 749 pesos, swak na swak na to for 4 to 6 people. Ang kasama dyan, chicken inasal, liempo, atsara, salted egg, iba't ibang dips and sauces, at sandamakmak na Java rice. Mapapakamay ka na lang talaga sa dahon ng saging in true boodle fight fashion habang nagsisikuhan kayo ng mga kaagaw mo. Yung fried chicken, masarap din. Pero nung sinawsaw ko na dun sa kansi sauce niya, lalong sumarap. Dito lang yan sa Chickey's Inasal. Check out nyo sila sa GrabFood. Marami silang branches. More info sa description.